Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnati ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ngayon po, ako ay muling nagpapasalamat, pumupuri kay Allah subhanahu wa ta'ala sa mga biyayang pinagkakaloob niya sa akin, sa ating lahat, sa lahat ng mga ating nais. Nawa ang pagpapala, kapayapaan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang huling propeta, kay Propeta Muhammad, ang kanyang huling sugo, sa kanyang mga pamilya, sa mga sahaba, sa mga sumusunod at sa mga tumatak sa landas ng Islam hanggang sa huling araw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga giliw na taga-subaybay, ngayon po ay nais ko naman ibahagi sa inyo ang pagtatalakay tungkol sa Asyurut Shahadatain. Asyurut Shahadatain, ito po yung mga kondisyon ng pagsaksi kay Allah subhanahu wa ta'ala na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Kanya. Ang Shurut Shahadatain o ang kondisyon ay, may, ay binubuo po ng walong kondisyon. Ang unang kondisyon po, ito po ay ang ilm. Ang ilm, ito po yung kaalaman na sumasalungat sa kamangmangan ng isang mananampalataya. Kaalaman na kung saan nagbibigay ng pagpapatibay sa isang mananampalataya na kapag ang alam niya na walang ibang Diyos maliban sa nag-iisang tagapaglikha, kung hindi ang Allah subhanahu wa ta'ala, anuman ang gawin sa kanya ng iba pang relihiyon para baguhin ang kanyang kaalaman, ito po'y hindi na pwedeng baguhin pa. Dahil sa ilm, nagbibigay po ng matinding katatagan, pananalig sa kanyang sarili, dala ng pagsasagawa ng kanyang taus-pusong pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa kalamang ito, nagkakaroon siya ng takot, nagkakaroon siya ng matibay na pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala para manatili na ang kalaman ay liwanag, ngunit ang kamangmangan ang dilim.
Kapag ang isang tao o ang isang mananampalataya ay may kaalaman, siya po ay nasa kaliwanagan ng kanyang tinatahak o nilalandas na relihiyon. Ngunit, kapag ang isa pong tao, ang isang mananampalataya, ay nasa kamangmangan, ibig sabihin siya po ay nasa kadiliman. Kaya nga po binabanggit sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bida fi dalala, kullu dalala finnar. Ang sinumang mananampalataya ang nagsasagawa ng pagsamba ng wala sa tamang pagsasagawa, wala sa katuruan, katotohanan, katiyakan, siya ay naliligaw. Ang sinumang mananampalata, mananampalataya ang patuloy na nagsasagawa ng pagsamba ng wala sa tamang katuruan at katotohanan naliligaw, katotohanan, siya po ay patuloy na naliligaw at pumupunta sa kadiliman. Ang sinumang mananampalataya, ang tao na patuloy na nagsasagawa ng pagsamba ng wala sa tamang pagsasagawa at tamang katuruan, patuloy na naliligaw at pumupunta patuloy sa kadiliman, katotohanan, katiyakan, siya po ay pumupunta ng impyerno. Siya po ay papunta na ng impyerno. Ang impyerno pong ito ay kanyang tatahakin sa araw ng paghukom kung saan ibibigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang paghihirap, ang kaparusan ng walang hangganan. Kaya sa pamagitan ng ilm, kung alam mo ang tamang pagsamba at ang tunay na sinasamba, tiyakin mo ang iyong sarili na ang kaalaman ang magdadala sa iyo upang maging matibay ang iyong pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala. Anuman ang mangyayari, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. At ngayon po, bigyan natin ang pangalawang syurut o ang pangalawang kondisyon, ang alyakin. Ang alyakin, ito po yung katiyakan na sumasalungat sa pag-aalinlangan ng isang tao. Bakit nag-aalinlangan? Yung iba, pupunta sa ibang relihiyon. Pag hindi na kontento, pupunta sa isang relihiyon. Pupunta sa kabilang relihiyon. Hanggang sa kahuli-hulihan, malaman niya na nagkakaroon ng pag-aalinlangan katotohanan, patuloy ang kanyang sarili sa relihiyong kanyang tinatahak hanggang sa magkaroon ng katiyakan at siya'y mapunta sa tamang relihiyon at wala na pong iba kung hindi ang Islam. Ito na po ang magbibigay ng katiyakan sa kanya. Ano man ang mangyari, wala nang pag-aalinlangan pa dahil ang katiyakan ay nasa tamang landas at katotohanan ng katiyakan, ito lamang ang tanging ililigtas ng Allah subhanahu wa ta'ala ang makapasok sa paraiso, wala pong iba kundi ang Islam. Wa akhir dawana, jazakallahu khairan, ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.